Nanay Dolores, si Janus po ba ay maayos na nakakapagsalita at nakikipag-usap?
Hindi po, ma'am.
Ah, hindi.
Parang paano po siya, ma'am, yung paiba-iba po ang sagot. Ang hirap pong
Pero maayos siya magsalita. Hindi lang kunwari, pag tinanong siya, anong pangalan mo? Alam niya ang pangalan niya.
Minsan po, ma'am, alam po niya, para bang nagbabago po yung ano niya. Pero pag pangalan po niya, ma'am, nasasabi din po niya.
Okay. Alam po ba niya ang pangalan ninyo? Pag tinanong siya, saan, taga, sino ang nanay mo or taga saan ka? Kaya niyang sagutin yon.
Kaya naman po niya, ma'am. Ewan ko lang po ngayon kasi po, ma'am, nagtitik po siya ng medication po, ma'am.
Okay. Medication.
Eh, halos,
Isang buwan na mahigit na hindi ano.
opo, ma'am.
Ang kanya pong kondisyon ay epilepsy.
Opo.
Tama ba? Pero may ano rin po sa kanyang pag-iisip. May pagkukulang rin po sa kanyang pag-iisip.
Opo.
Nananawagan tayo, Nay, baka pag narinig niya ang boses mo.
Nananawagan po ako, anak, kung saan ka man ngayon. Nandito po ako ngayon. Nandito ako ngayon sa Station 5 para manawagan sa iyo. Kung sino man po ang makakita sa kanya, sana po dalhin na lang po sa barangay po at tawagan po ako sa number. Baka naririnig mo ako, umuwi ka na anak, magsalita ka, sabihin mo kung saan ka nakatira, kung may makausap ka mang, may makakita at kumausap sa iyo anak, sabihin mo kung anong pangalan ng papa mo, mama mo at kapatid mo. Nag-aalala na rin si papa mo anak.
Yan po si Janus Rubas, 27 years old. Nakakapagsalita naman po at pwede niyo siya makausap pero baka lang hindi ninyo paniwalaan kasi baka paiba-iba ang kanyang isasagot sa inyo.
Oh, yun. Kanyang
Hindi naman po ito siya bayolente. Hindi siya nananakit.
dati po ma'am na ano siya kasi nagtitik na nga po siya ng gamot.
Mm-hmm. Okay.
Eh ngayon po hindi ko nga rin po alam na ngayon kung ano na po siya ngayon.
Okay.
Okay.
Kasi baka maaaring baka na-detain ito barangay o sa PNP kung sakaling merong mga hindi magandang nangyari.
Okay.
So nananawagan tayo.
Opo.
Yung ano po ma'am niya, yung minsan po pag tinanong mo yung edad niya, ano ang sagot pa rin po niya is 17 years pa lang siya.
Opo.
Okay.
Okay. So mga kapatid, nasa screen po ninyo si Janus Rubas.
Yan po ma'am.
Siya po ay 27 years old na meron pong mental disability and epilepsy. Huli po siyang nakita January 5 sa may Barangay Makabuhay Basketball Court, Muntinlupa City. Suot po ang dilaw po na t-shirt and itim po na shorts. Nanay Dolores, sakali man po na may makakita po or may nakakakita po ngayon kay Janus Rubas, agad po naming ipagbibigay alam po sa inyo, Nanay. Okay? At maraming salamat po, Nanay, at magandang hapon po.
Opo. Magandang hapon din po ma'am sa inyo.
Salamat po. At po, meron din po tayong isang panawagan si Mr.
Salamat po din.
Simonel de Lima na 34 years old. At mga kapatid, Ayan po, lumapit po sa ating tanggapan ng kanyang kaanak upang ipanawagan si Mr. Simonel de Lima na hindi na po nila nakakasama at hindi na po ito umuwi sa kanila, si Mr. Simonel de Lima. Mayan po. Okay.